Ako, nalaglag na oh. Psst, hey! No, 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 no. Nako. Nalaglag na. Naputol na. Sobrang lakas ng hangin. Kabit na lang natin. Ay, kunin natin to kasi kakabit din natin to, no? Kapis. Yan. Nalaglag dito. Ayan, oh. <sighs> Nako, ay nako, kita-kita niyo ulap mga kainags. Yung kulay itim na ulap, di ba? Ayan siya, nasa mababa lang siya, oh. Ayun, kung napapansin niyo, no? Nakikita niyo ba? Maandar na gano'n, no? Tapos natatakpan yung liwanag doon. Nako, malakas malakas yung hangin natin ngayon. Nako, pambihira. <laughs> Mas malakas yung hangin nung nasa harapan ninyo. <laughs> Yan, nagsasalita na yan. So magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Kung nasaan man kayong araw na to. Nako eh. Nako! Kung napapansin nyo at kung naririnig nyo ang lakas ng hagupit ng hangin ng kalikasan, matindi talaga. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pero kaninang umaga mga kainags eh, napakainit ng panahon. Tapos ngayon ito bigla na namang hindi nyo talaga malaman o unpredictable talaga yung lakas ng panahon, ano, paiba-iba ng ano, panahon. Yan. <laughs> Lakas. Grabe. So mabuti na lang eh naikabit na natin yung ano, no, yun, yung pintuan ng ating shed, no, nung nakaraan kanina. Tapos kanina yung mga bintana namin sinarado na rin namin dahil nako sigurado masisira sa lakas ng hangin. Nako po, Panginoon. Kita niyo yung ano natin, ano? Kita niyo yung ating yung mga dahon ng puno natin, oh, di ba? Gumaganon. Oh, kita niyo ang lakas. Oh, pambihira. Para ako may buhok, ano? Pambihira. Ah. <laughs> Ayun ay, yung langit natin, ayun na, oh. Oh, grabe, pambihira, oh. Lakas ng hangin. Ito, tingnan natin to dito. Tingnan niyo yung ano, yung gumagano'n, no? Oh, kita niyo mga kainags, ano? Oh, ito tapos ito, di ba? Nung nakaraang vlog natin eh, naipakita ko na sa inyo na ikabit na natin dahil nung nakaraang araw din eh, sobrang lakas, merong warning na thunders na ano, no, malakas ang hangin. Puro hangin tayo ngayon, ah. <laughs> Tara, pasok tayo sa loob. Nandito tayo sa harapan ng bahay natin, ano, mga kainags, ano. Naka! Nako, merong ano kanina ito, basura to. Tinangay ang may natangay na basura dito sa harapan ng bahay natin, ah. Oh. Parang mas malakas yung hangin doon sa ano, no, sa backyard natin eh. Kasi natatakpan na ng bahay natin dito yung mga hangin kaya hindi masyadong malakas dito.
Ba! Wow! Grabe. So mga kainags, ano, eto na yung kitchen natin ngayon, no, di ba? Kanina, ang gulo-gulo dahil inaayos ng ating bunsong prinsesa. Ngayon, tingnan nyo, ang galing. Ang dami niyang tinapon na basura. <laughs> Siguro mga 10 plastic bag na malalaki, ano? Grabe, ganun kadami mga basurang hindi na namin nagagamit dito sa loob ng kitchen namin, ano? Tingnan nyo naman, oh. Wow. Ay, dito, tingnan nyo mga kainags, oh. Naubos na, nawala na, no? Hindi ko alam kung saan niya nilagay yung mga dilata na nandito. Hindi ko alam kung saan niya nilagay, ano? Tapos ito, tingnan nyo, wow, very organized, di ba? Grabe. Ito, tingnan natin dito. Wow! Tingnan nyo naman mga kainags, ano? Organized na organized, grabe. Ang galing ng bunso natin, grabe ah. Ito pa, tingnan nyo, wow. Dati kasi mga plato yung mga nandito, ano? Kung mga palaman, mga abubot, mga palaman, kung ano-ano. Tapos nandito nakalagay yung mga plato namin dati. Ngayon wala na. Ngayon ito naman mga kainags, ang tingnan natin, ano. Naku po, eto na. Ah, nandito na. Uy, galing. Tingnan nyo, galing, ano? Ito na yung mga plato na, mga ano, mga kawali. Dati ang gulo-gulo nito mga kainags, oh. Mga kaldero nandito na, no? Kita nyo naman, oh, organized na organized, oh. Wow! I'm impressed. Grabe, manang-mana talaga yung bunso natin sa mama, sa mahal na reyna niya, no? Ito pa. Wow! Ang <laughs> galing. Ang galing. Panalo. Ito tingnan natin ulit. Papakita ko ulit sa inyo, no? Ay, yung bag ko pala, dapat alisin ko itong bag na dito, no? Pangit tingnan, eh. Wow, ito na pala yung mga dilata. Dito niya na nilagay. Ito kasi daw nakalagay dati, no? Doon. Dito niya na nilagay, ano? <laughs> Tapos itong isa, ay, yung gitna ay, wow, dito na yung mga ano, yung mga plato. Oh, platito. Uy, galing, grabe. Oh, ito alam ko na to kung paano. To pupush mo lang. Oh, ay, mga tasa. Wow, galing. Dito na tayo kukuha ng tasa, no? Itong isa, ano to? Ah, dito na yung mga ano, pang-bake nila. Galing, grabe. I'm impressed. Sos Mariosep. Ito. Ah, ito wala na, oh. Wala nang laman, ano? So, ibig sabihin, itatapon na natin to. Naghihintay na lang tayo ng kapalit. Kapalit. Ito. Ito mga kainags, papakita ko sa inyo. Ito, bago to mga kainags. Bago yan. Bagong bili niya, bagong siya na rin nagpalit nito. Wow. Galing. Hop, tingnan nyo naman mga kainags, oh. Wow.
Organize, oh. Kaya dito yung ano namin. Aming walis, no? Tanggalin natin yung walis. Pero tingnan nyo naman mga kainags, oh. O, kita, di ba sabi ko sa inyo, lalagyan niya ng cover. May ilaw pa rito. Grabe, biglang umilaw, oh. Ang galing, ano? <laughs> Oo nga naman, pagbukas mo ng pinto, biglang bubukas ang ilaw. Ayan, oh. Wow. Oh, kita nyo, organize, oh. Galing. So, nandito na yung mga luya, sibuyas, bawang. Oh, nandyan na, oh. Wow, galing. Galing. Panalo. Oh, ito, may pintura na rin, oh. Tapos yung mga ano namin, nandito yung mga bag na pag mag-grocery. Ito na yon. Diba? Galing. Ay, galing, oh. Bukas. Bubukas ang ilaw dito. Point ko, diba? <laughs> Galing. <laughs> Nakakatuwa. Tingnan nyo naman yung ating kusina ngayon. Wow. Medyo, syempre madumi pa. Hindi pa ganun talaga siya 100% na nalilinisan, ano? Pero sabi ko nga sa inyo mga kainags, sa mga nakaraan, medyo gumaganda na yung background natin, ano? Pagka napapanood nyo yung mga vlogs natin, eh, kahit pa paano napapansin nyo, maganda na yung <laughs> likuran ni Inags. Hindi na naggulo-gulo, hindi na nanggigitata. Ang bihira, yung mukha ko na lang nasa harapan ng screen nyo yung nanggigitata. Yan. <laughs> Ang bihira. Pero ang ganda na, no? In fairness, no? Yan, maraming maraming salamat sa Bunsong Prinsesa, sa iyong effort, lahat. So ito, hindi ko alam kung napinturahan yun. Ah, hindi pa napinturahan kasi madungis pa eh, no? Madungis. Pero kanina, pininturahan niya na to eh. Pininturahan niya na tong loob, oh. Pero itong labas, wala pa. Hindi pa napipinturahan kasi madumi pa, oh. Oh, magkaiba na ng kulay. So magiging kulay siguro nito, magiging kulay siguro nito. Baka ganito, hindi ko alam. Pero abangan natin na susunod na kabanata, no, mga kainags, ano? Wow, galing. Ayos. Panalo.
Dali, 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 dali.
Andito na si Mahal na Reyna. Hello, Mahal na Reyna. How are you? Nabasa ka ba ng ulan?
Yes, ito na. Ano to?
Ma, may papakita ako sa'yo.
Ano yon?
Tingnan mo lahat. May mga pagbabago. Umpisan mo muna rito. Umpisan mo muna dyan.
Nakita ko na.
Hindi mo pa nakita yan. Wala ka rito nung ginawa niya yan. O, kita mo, wala nang laman. Kala mo may laman.
Nasa laman. Nasa laman.
<laughs> Ha?
Nasa laman.
O yan, organize yan, ha? Kita mo organize?
Ikaw lang naman ang ano dyan.
Ha?
Ito.
O, di ba? Bago, di ba? O.
Saan nilagay yung ano ko?
Ha? Eh, hanapin mo, siyempre. Hanapin mo, o.
Hindi napipinturahan pa. Pintura.
Eh, hindi, ito, pininturahan niya na kanina to, eh.
Ah, yung labas na lang.
O, ano, yan na.
Ang galing.
<laughs> O, sunod. O, o.
Ang galing.
O, ano, o.
Ang galing, may lock na rin to.
Eh, tingnan mo. O. Tingnan mo, o, organize, o, di ba?
Organize ah.
O, tingnan mo yung lock, o. O.
O, tsaka may ilaw yan. Umusod ka ng konti.
Asan?
Pumasok ka ng konti.
Aray, aray, aray.
Pasok ka, may ilaw yan.
Po.
Oo, oh, ayan oh. May ilaw, di ba?
Asan?
Ayan, sa gilid, oh.
Sensor.
Siyempre, pero, sabi siya, manang-mana sa akin yung anak ko eh.
Oo.
<laughs> Ito pa, tingnan mo rito. Ito pa, oh. Mabihira. <laughs> Nabasa ng ulan si Mahal na Reyna. Umulan kasi mga kainags, ano? Di ba, ang lakas ng hangin kanina? Eh, tapos bumuhos pala yung ulan. Kita ko sa harapan ng bahay natin, dumating si Mahal na Reyna. Basang-basa. Tama-tama yan kasi yung mga halaman natin eh, tuyot. Dahil sobrang init ng mga nakarang ilang araw. Di ba?
Ilagay ako ng orchid sa lagi.
O, kita mo, meron pang bulaklak rito sa ano natin, no? Ito pa, tingnan mo to, oh. Tingnan mo to, ma, oh. May laman to. Tsaka to, tingnan mo to, syempre.
Ito, hindi na papalitan.
Wala na, kaya nga tinanggal na eh, papalitan na eh.
Asan yan?
Ayan, ito muna, oh, sa una, oh. Oh. Oh.
Lapit na lapit.
Oh, kita mo, sabi sa'yo, oh.
Uy, daming sardinas ah.
<laughs> Anong banggitin yung sardinas? Ang bihira.
Eh, dapat ilayo ng konti dito.
Ano? Sabihin mo dapat sinasabi, corned beef, yan. Oh, kita mo. Ayos, di ba? Ano masasabi mo?
Dapat ihigdasog ng konti kasi ano.
Eh, bahala ng ano, ay, bahala na kayo mag-ano.
Ayan, ayan.
Oh, di ba? Mga baso.
Ito. Uy, yung kaserola.
Oh, nandyan na yan. Oh, di ba?
Ayan na.
Oh, ano masasabi mo? At saka ang daming mga ano kanina, ang daming mga basurang tinapon.
Very good. Ah. Saan?
Siguro mga naka-10 bag na gano'n.
Sino?
Yung mga basurang hindi na natin ginagamit dito kanina. Mga hindi natin ginagamit.
Hala, tinapon na. Tinapon na lahat.
Todo linis lahat talaga.
Hmm.
Sarap naman yan. Ano ba yan, turon? Tingnan. Masarap yan ah. Turon. Naka, ano ba dala ni Mahal na Reyna?
Asa kaserola dito?
Masarap to ah. Ha?
Mga kaserola.
Andun na, ayun, ayun, tingnan mo.
Ayan.
Ayan. O, diba? Anong masasabi mo? O, kita mo naman. Organize yan. O. Diyan ka na mangunguha. Kasi yung mga kawali natin, pwede mo pa rin isabit dito yan kung sakali, ano.
Wala na.
Pero di ba, dito ba yung mga kawali natin, dito nakasabit yan eh.
May kanin ka ba?
Magsasaing pa lang.
Ay, gutom na ako.
Ang bihira. Kala ko may dala kang kanin.
Yun na lang rice doon, pakiluto.
Alin?
Yung rice na inaano, naluto.
Ah, okay. Meron nga pala tayo dito emergency na rice mga kainags, ano? Emergency. Ito. Ito. Yan. Ma-microwave lang natin. May kanin na tayo. Panalo. Oh. Mahal na Reyna. Ito na, oh. Ay, saya. Alis ka dyan. Alis ka dyan, alis ka dyan. Ay, ay, ay. Luwag na talaga. Linis na talaga tingnan nung ano, no? Hindi ako makamove on hanggang ngayon, mga kainags. Pasensya na kayo, ha? <laughs> Kalahin mo nga naman, oh.
Oh, nag-ano lang tayo ng paksiw mga kainags, ano? Fresh na fresh tong ano na to. Halatang halata eh. Ang ganda pa yung tiyan eh. Oh. Yan, lagyan na natin ng suka, ano? Suka at saka patis. Nako po. Paboritong paborito natin yung paksiw na makirel. Panalong panalo yan. <laughs> Eto, ano bang dalang pagkain ni Mahal na Reyna to? Naku, mukhang masarap to. Apretada yata na kaldereta tong baboy. Baboy ba yan, ma? Basta may pagkain dyan, kainin natin mamaya. Siyempre, kunin na natin yung mga patis, mga kainags, ano? Ay, wala pala rito. Nandito pala sa kabila. Ay, nandun. Nandun pala. Nandito pa sa cabinet. Kunin na natin, siyempre naman. Oh, buksan muna natin. Yan, ang napakagandang siradura. <laughs> Naku, weteng naman, no? Oh, ang ating Datu Puti ito. Patis tsaka suka, mga kainags, ano? Pang paksiw. Diba? Oo. Alam na natin kung saan natin kukunin, kung nasaan na yung mga kailangan natin dito sa kusina, no? Ay, salamat naman hinugasan. Akala ko ako pa rin paghugasin mo.
Hindi ako kumain ito eh. Siyempre ako maghuhugas.
Ah, dati ako pinapaghugas mo eh. Ang bihira. <laughs> Salamat ah.
Kailan ka naghugas? Kailan?
Ang bihira naman oh. Hindi mo ba alam? Pag inutusan mo ako, lagi naghuhugas.
Tumana ka na naman dyan eh.
<laughs> Siyempre, kailangan natin ng ito. Kukunin na natin siyempre yung yan, takip. O, di ba? Alam na natin. Alam na natin kung saan natin kukunin, ano? Di ba, saya, no? Mm. <laughs> Naghihintay ng pagkain kay Mama Pearly. Yan, takpan natin mga kainags, oh. Nako po, saktong-sakto. Ah, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Naku, ang daming basura dito. Dito pala nilagay ng bunsong prinsesa natin yung mga basura, oh. Di ba, naglinis siya ng... <laughs> Naku, ang dami. Hindi pwede to, hindi pwede to. Naglinis siya ng ano, di ba? Ng ating kusina, kitchen. At ito yung mga basurang itatapon na natin ang mga hindi natin nagagamit. Punong-puno. So, hindi pwede kasi ang kuhaan itong black container ng basura ay next next week pa. Kasi sa itong Tuesday ay kuhaan ng basura. Pero hindi pa to. Sa next Tuesday pa siya. Kaya masyadong maaga para mapuno ito. Naka. Tatanggalin natin to. At itatapon natin to, i-separate natin. Itatapon natin sa Eco Station. Tapon natin sa Tuesday. Yan. Itong isa. Kasi ito every week kinukuha, no? Ilagay muna natin to dito. Tama-tama. Nako, eh, magbabayad tayo ng $31. <laughs> Lagay muna natin dito.
Shed natin. Pati ito. Tapon natin. Ayos, buti hindi na tinangay ng hangin to, no? Matindi rin yung pagkakakapit nito eh. Ilagay natin. Yan. Pero maganda, maganda yung panahon natin ngayon mga kainags, ano, may sikat ang araw. Yun nga lang, medyo merong dilubyo ng lakas ng hangin. O, di ba? Pero ayos. Ay, medyo malamig. <laughs> Ano ngayon, alas 8 na umaga. Malamig kagabi kasi walang hinto yung lakas ng daloy ng ano, ng dilubyo ng hangin. Dumating yung bunsong prinsesa natin mga kainags at meron na naman binili oh. Mukhang, ano, hindi ko alam kung ano to. Ito na yung ano, no? Ito na yung in-order natin sa Amazon mga kainags, ano? Kasi wala tayo nakitang grill plate heat, 'di ba? Yung sa barbecue grill natin. So ang ginawa ko, umorder lang ako sa Amazon at ngayon dumating na ito. Naka naman talaga. Mukhang mapapalaban tayo sa mga barbecuehan ngayong summer mga kainags, ano? Pasok muna natin sa loob. Naku, matutuwa sila mahal na reyna nito at magagamit na natin yung barbecue grill natin dahil may bago ng ano, plate heat. Dali lang ha. Excited na ako. Excited na talaga. Wow. Oh, di ba? Mapapansin nyo, no? Unti-unti nang gumaganda yung likuran, yung backyard, yung background natin. No? Pag nagba-vlog tayo, di ba? Hindi na masyadong nakakahiya. Ha, hindi na medyo nakakahiya. Yan. <laughs> So malaking tulong din talaga yung mga pagbablog ko, eh, no? Kasi pag napapanood ng ating mahal na reyna, ng ating mga prinsesita, eh may mga napapansin silang dapat ng palitan. At ito na nga, courtesy of ating bunsong prinsesa at mahal na reyna, mga kainags, ano? O, di ba? Mas maayos na kumpara dati, di ba? So ito na nga lang, sabi ko sa inyo, ito na nga lang eh. Pero mapapalitan din natin yan pag may budget na sila. Yeah. <laughs> So ito na, ito na. Ay, by the way, ako bumili to ah. Ako bumili nito. Baka sabihin nyo, wala akong contribution sa bahay ah. Binili ko to mga 30, nasa $30. Ito nga, yun, lalagay natin doon, no? Doon sa, ayun, mapapansin nyo, ayun, doon sa barbecue grill natin, no? Yung mga aso natin nandito nakatambay, oh. Yan, nagpapalilim. Nako, tingnan nyo, oh. Inabot yata ng 3 buwan, no? Bago siya nakuluntoy ng ganyan. Buksan na natin to. Dali lang.
Wow, grabe, makapal siya mga kainags, ha? Makapal siya, hindi siya basta-basta masusunog ng ano, <laughs> ng apoy. Paano ba ito? Ah, ganito pala yan. Ano kasi ito yung na-adjust siya. Ah, makapal ah. Na-adjust siya. Ah, pag maliit ang grills mo, pwede rin. Pagka malaki yung grill mo, pwede rin, no? Kasi merong tornilyo yan. Ganyan lang natin yan, no? Nakaganyan siya. Ayan, oh, nakaganyan. O, di ba? Pag maliit ang grill mo, ganon. Pag malaki yung grill mo, igaganon mo lang yan, no? O, a-adjust mo, di ba? Kasya, pwede. O, mama, in-order ko, ito na, oh. Pwede ka na mag-barbecue grill doon sa labas natin. O, ito na, mga kainags, ano? Pwede na adjust na adjust yan, eh. O, di ba? Ano, barbecue agad tayo sa day off natin, ha? Ba, syempre naman. Bira. So, apat to, eh. Apat yung ganito, in-order natin, ano? Saktong-sakto doon sa ating barbecue grills. Ah, barbecue grill, isa lang pala. Yan. Ayusin natin. Ano? Ano, sunod naman, ano? Yung steak. <laughs> Ayan ang ano ni Mahal na Reyna pagka summer, mga kainags, tingnan nyo yung mga outfit namin pag summer, no? Siyempre naman, baka naninibago kayo, ha? Ganyan talaga, siyempre, sinasamantala natin ang summer, oh. Ba, ako rin, kahit ako na hindi ako makapaniwala na hindi na ako nakakapagsuot ng mga sweatshirt sa loob ng bahay natin, mga kainags, ano?
Malamig pa rin daw.
Ang ganda talaga ng backyard natin, ng background natin, no? Puting-puti lahat, ano? Bira, oh. Ayusin ko muna to para ano na natin. Sabi ni Mahal na Reyna, namimiss niya na raw magsuot ng duster, no, mga kainags, ano, kasi sa Pilipinas.
Ano naman pinagsabi mo sa tinanong mo ako?
Kasasabi mo lang kanina, namimiss mo magsuot ng duster. Di ba kasi nasa Pilipinas mainit, mga kainags, ano, si Mahal na Reyna. Eh usually, yung mga kababaihan naman sa Pilipinas, duster yung mga sinusuot, di ba? Kasi malamig. Pag mainit ang panahon sa atin sa Pilipinas. Yan, so nakakatatlo na tayo. Mga tatlo na to, mga kainags, ano? Isa na lang. Yan. Sana, wala bang mga tinitindang duster dito sa Canada, ma? Wala ba? Pwede, meron ba sa online? Di ba meron naman sa online? Pwede ko order nun sa online. Tsaka nami-miss na rin kita nagsusuot ng duster. Yan. Di ba? Para itataas mo na lang, ganon. <laughs>
Tataas.
Ay, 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 huwag mo muna yun, oh. Ay, Raya si Mahal na Reyna. Ayan, ayan, nakatalikod, oh. Ay, Raya.
Ito na mga kainags, so apat na. No? Tapos sa suggestion nga pala, may suggestion si Mahal na Reyna. At saka sa may mga nag-comment na rin, maraming salamat. So sabi ni Mahal na Reyna, oh, itong fridge daw, isi-switch natin dito sa cabinet.
Di ba, iuusog naman talaga yan. Bibili.
Tapos itong cabinet,
Sabi mo, bibili ka ng bago, no? Yung double door.
may sinabi ba ako? Wala pa akong sinasabi.
Oo.
Sinabi lang ng mga nag-comment.
Sabi mo, hindi, sabi mo eh.
Yan. So ito yan, doon natin ilalagay itong fridge dito.
Oo, kami.
Para pag nagbubukas tayo ng fridge minsan, medyo hindi sumasabit dito sa pintuan mga kainags, ano? Hindi sumasabit sa pintuan. Kasi minsan pag binuksan natin to, tapos nakabukas yung pinto, 'di ba? O kaya nakaganon, medyo sumasabit. Unlike pag dito, tsaka ano, medyo luluwag yung daanan natin diyan. Pag nandito, 'di ba? Medyo maayos. Anyway, suggestion ng ating mahal na Reyna yan. Tsaka may mga nag-suggest din sa comment section. Thank you very much. To, tara, i-ano na muna natin to. Kabit na muna natin to mga kainags, ano? Para maayos na. Ay, kabit na natin dito mga kainags, ano? Nagsuot na ako ng gloves, ayan, oh. Yan, ako. Papalitan na rin natin tong ito, itong papalitan natin. Hindi ito ah. Tanggalin nga natin to. Paano ba tanggalin to? Nako. Pati ba naman pagtanggal eh. Ah. Patay. Yun, tanggal din. May technique yan para matanggal eh. Tataas muna yon. Yan, lagay muna natin dito. Yan. Dito, baka madumihan eh. Diyan. Itong isa. Angat muna natin doon, oh. Oh. Nadumikit na sa sebo ng mga pinabarbecue. Yun, angat na. Pag angat, saka natin iangat to. Yan. Ayos. Lagay mo natin yan. At ito, syempre, ay ating tatanggalin. Yan, naka. Naka, puro <laughs> kalawang, no? Kasi nung binili ko to, ganito na talaga to. Yung unang may-ari nito, yung supervisor ko dati, talagang sinulit nila yung pagbabarbecue, no? Hanggang sa nasira na to. Ganyan na talaga siya. Hindi to nasira dahil sa amin. Hindi naman kami masyado nagbabarbecue eh. Ayan, ito linisan natin, ano. Pero saka natin linisan yan. Ikabit muna natin to. Testingin natin. Ayan, oh. Lalagay natin doon, oh. Oh, diba? Ngayon, i-adjust natin siya ngayon. Dali lang, ah. Ganon. Tignan natin, ano. Tapos nakaganyan, oh. Yun. Konti pa. Yan. Yun. Oh, nakaganyan siya ngayon. Oh, diba? Para yung apoy, halimbawa umaapoy siya, yung apoy ay mabablock niya yung apoy. Hindi siya diretso doon sa binabarbecue natin. Kumbaga, nandito yung apoy, yung init, nandito yung heat. O, diba? Ayos, saka natin higpitan mga kainags, ano? Higpitan ko lang sandali, ah.
So ito na mga kainags, ano? Bali nilinisan ko na rin yung loob niya. Ayan, kung napapansin nyo, malinis na yung loob, ano. Hindi pa naman siya ganun ka 100%. Ito, saka na natin linisan yan, tsaka yung mga yan. Tapos itong grill, saka na natin linisan yan pagka magba-barbecue na tayo. Importante lang naman ay sinukat natin, ano, at panalong panalo mga kainags, ano, kasyang kasya, oh. So ano pala to, no? Ito pala, siguro ang purpose nito, para kung sakali nagba-barbecue ka na, yung katas, yung mantika ng binabarbecue natin, hindi siya diretsong ano, hindi siya diretsong papatak dito sa kung saan ay lumalabas yung apoy, no. Yan, kaya siguro ito yung purpose nun. Tsaka is pangalawang purpose, yung nabanggit ko na rin na hindi diretso na pupunta yung apoy sa niluluto natin. Yan, para hindi agad ano, hindi agad masunog. Parang pinaka blocker niya, control. Diba? So sarado na muna natin yan. Yun. So <laughs> anytime pwede na nating magamit yan mga kainags, ano. Ayun. So may mga kalat tayo dito. At syempre, kailangan yung mga kalat na yan ay ating linisin. Nako, hindi na natapos yung trabaho natin. Sana pala hindi ko muna binuksan yung ano natin ngayon, no? Kasi dire-diretso yung trabaho na naman natin ngayon. Ito yung mga basura, no, na itatapon natin ngayon. Ito yung mga nakuha ng ating bunsong prinsesa. Doon sa ano, doon sa kitchen natin, 'di ba naglinis siya ng kitchen natin. Ito na yung mga dapat itapon. Ilagay na natin dito para makuha na ng recycle sa darating na basurahan. Yan, lagay natin dito. Ah. Yan, para nakahanda na, no. Ganda ng araw natin ngayon. Yan. So ilang linggo na tayo na naglalagay ng maraming mga recycle na basura dyan, ano? Kasi 2 linggo nang nagre-renovate or nag-aayos yung bunsong prinsesa natin ng kusina natin tsaka ng loob ng bahay ng sala natin. Dito. Lagay lang natin yan. Yan. Yan, tsaka to. Lagay lang natin dito. Saan natin lagay yan? Dito na. Yan. Meron pa pala. May pahabol pa. Ayan, no. Lagay lang natin. Yan. Naku, nalaglag. Natanggal pa. Yan.